uh, grabe na paninira ng Seventh Day Adventist.
Blasphemy in English, mga kapatid. John ten verse thirty-three says, sinagot siya ng mga Hudyo, hindi dahil sa mabuting gawa ay binabato ka namin, kundi sa pamumusong, blasphemy. At sapagkat ikay bagaman ikay ay tao, ay nagkukunwaring Diyos. Ang kapusungan o blasphemy ay kapag ang isang tao ay nagpapakilalang Diyos, ngunit ito'y hindi kapusungan o blasphemy kay Jesus dahil siya'y tunay na Diyos. Lucas five twenty-one. Sino ito na nagsasalita ng mga kapusungan? Sino ang makakapagpatawad ng mga kasalanan kundi ang Diyos lamang?
Dito mga kapatid, uh, totoo na mabasa natin sa talata, pero pinutol ito ng Seventh Day Adventist, ng uh, Adventista. Una, yun ang pinaniniwalaan ng mga mga anti-Catholic, yung pahayag sa kalaban, kumakaaway ng ating Panginoon Jesucristo. Sino itong nagpapatawad ng kasalanan? Walang makapagpatawad ng kasalanan kundi ang Diyos lamang. E may karugtong yan. Anong karugtong na iniwasan nila? Sabi ng ating Panginoon Jesucristo, ang anak ng tao ay may kapangyarihan sa pagpatawad ng kasalanan dito sa lupa. At alam naman natin na ang kapangyarihan yan ay ibinigay niya, ibinigay niya sa kanyang mga apostoles. So, dito sa talatang ginagamit nila mga kapatid, ang kanilang pinaniniwalaan para sa pagtuligsa sa ating pananampalataya, yung pahayag, yung pahayag ng mga kalaban ng ating Panginoong Hesukristo. Pero pinutol nila yung pahayag ng ating Panginoong Hesukristo na ang anak sa tao ay may kapangyarihan sa pagpatawad ng kasalanan dito sa lupa. Tuloy natin.
Ikukumpisal ng mga tao sa Antikristo ang kanilang kasalanan.
Oh, so ikukumpisal daw sa mga tao ang uh, sa Antikristo ang kanilang kasalanan. O sige nga, ipakita mo ang dokumento na may utos ang Simbahang Katoliko na ikukumpisal ang uh, kasalanan sa Antikristo.
Dahil magpapakilala ang Antikristo na kayang magpatawad ng mga kasalanan.
Well, kung may mabasa natin na binigyan ng ating Panginoong Hesukristo ang kanyang mga apostoles ng otoridad sa pagpatawad ng kasalanan, ibig ba sabihin naging Antikristo na din ang mga apostoles? Isip-isip at research naman pag may time. Juan Kapitulo twenty, versikulo twenty-three. Ang papatawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na. Subalit, ang hindi ninyo patatawarin ay hindi nga pinatawad. Ngayon, binigyan ng ating Panginoon Hesukristo ang mga apostoles sa pagpatawad ng kasalanan.
Ibig ba sabihin na ang mga apostolis ay antikristo na para sa Seventh Day Adventist? Ala, isip-isip naman mga kapatid, di ba? Okay, tuloy natin.
Number eight, makikibaka, makikitagma.
Oh, sandali muna, no? Eh, bakit nga ba na ang Simbahang Katoliko ay nagpatawad ng kasalanan sa pamamagitan ng sakramento ng pangungumpisal? Una, mismo si San Pablo nagsabi na nakatanggap sila ng ministeryo sa pagkakasundo. Oh, uh, Ministry of Reconciliation. Saan yan mabasa? Ikalawang uh, Korinto, Kapitulo, Second Corinthians chapter five verse eighteen. Ito mabasa natin mga kapatid. All this from God, who through Christ reconciled us to Himself and gave us the ministry of reconciliation. Ano daw? Malinaw ang sinabi ni San Pablo na binigyan sila ng ministeryo sa pagpatawad, sa pagkakasundo. Sa Simbahang Katoliko lang yan, mga mahal na kapatid. Di ba ba? Okay, tuloy natin.
Papaslangin niya ang mga tagasunod ni Kristo. It's a persecuting power. Revelation thirteen seven. At ipinagkaloob sa kanya na makipagbaka sa mga banal at pagtagumpayan sila at binigyan siya ng kapamahalaan sa bawat angkan at bayan at wika sa bansa.
Okay, so ito. Naalala ninyo yung debate doon sa Cagayan? Ginagamit nila ito sa Seventh Day Adventist. Kaya tinanong siya ni, ni Bro Jando. Di ba? Tinanong ni Bro Jando. Sige nga. Dahil sa Inquisition pinatay ang mga banal para sa Seventh Day Adventist. Una, sinong Seventh Day Adventist na banal na pinatay ng Simbahang Katoliko? Anong nangyari? Di po ba yung pastor nila nganga? Oh, yan. Ah, sinong ituro mo na Seventh Day Adventist na pinatay? Tama naman na una, before the conversion of the Roman Empire, paganism was their state official religion. Nasa Collier's Encyclopedia yan. No? Uh, volume five, page twenty-six. Paganism was the official state religion. Christianity was suspect and Christians were subjected to persecution. O see? Ang Kristiyano daw ayon sa kasaysayan ay subjected to persecution, inuusig. Tanong, kung ginagamit nila ang kasaysayan, mga kapatid, at inaangkin nila na sila talaga ang inuusig sa paganong Roma. Sige nga, magpakita kayo, hindi yung Story lang, history, na ang Seventh Day Adventist ay pinapatay sa paganong Roma before the conversion of the Roman Empire. Kami, meron kaming maipakita na kasaysayan. Halimbawa, kung binanggit sa nabasa nating Collier's Encyclopedia na paganism was their state official religion and then Christianity was subjected to persecution. Ang tanong, ang tanong, sino ba yung Kristyanismo na inuusig? Yun po ba ay Protestante o yun po ba ay Katoliko? Mas mabuti na busisihin natin ang kasaysayan para hindi tayo nakabatay lang sa istorya. Ito ang sabi ng history. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the state as supreme in all things, would not accept the emperor as God. Ano daw ang Kristiyano na inuusig sa paganong Roma? Ang Kristiyanong inuusig, walang iba kundi ang simbahang Katoliko. Kaya, sa kasaysayan ng matinding pag-uusig sa paganong Roma, before the conversion of Emperor Constantine, meron ba tayong maituro na mga kasama natin na nagpakamatay na ang kanilang dugo ay nagiging uh, binhi sa ating pananampalataya, mga kapatid? Kaya yun ang dahilan kung bakit tuwing Hunyo thirty, ipinagdiwang ng Simbahang Katoliko sa buong mundo ang the first martyrs of the Roman Empire. Tingnan natin ang kasaysayan. Simula ni Emperador Cesar Nero. Pansinin ninyo, may Sabadista ba dito o Protestante? Ito, Europe Before Modern Times by O'Brien, page one hundred eighty-three hanggang one hundred eighty-one, one hundred eighty-three. Oh, sa panahon ni Emperador Nero, sino pinatay? Si San Pedro, San Pablo, San Andres, at marami pa. Sa panahon ni uh, Domitian, taong sixty-five, sixty-nine, uh, sixty-five, sixty-six. O sino? Uh, si San uh, Juan uh, Evangelista, yon. Uh, pinadala sa isla ng Patmos. Sino pa? Si Trajan sa taong one hundred six, one hundred seventeen. Ano, sino ang mga pinatay dito? Mga Santo Papa ng Simbahang Katoliko. <clears throat> Si Clemente of Rome, Evaristus, Alexander, all popes. Si Marcus Aurelius sa taong one hundred sixty-one, one hundred thirty.
Sino ang pinatay? Sila si Saint Polycarp of Smyrna, Saint Hoster de Martin, Amarter, si Saint Cecilia, si, yun pa sa panahon ni Septimius Severus, two hundred one, two hundred eleven, si Saint Irenaeus, Bishop of Lyons. Oh, sino pa? Ito, mga uh, kapatid, Europe Before Modern Times, page one hundred, uh, si Maxim. Sino? Ang daming mga Kristiyano. Si Decius. Sino ang pinatay? Ito sila si Saint Agatha, si Valerian. Sino pinatay? Si Saint Sixto, Saint Lawrence, si Aurelian. Dami pa mga Kristiyano. Si Diocletian. O, panghuli ito. Taong three hundred three, three hundred five. Sinong pinatay? Saint Sebastian, Saint Agnes, Saint Lucy, Saint Vincent. No, ngayon, asan ang Seventh Day Adventist dyan? Asan ang mga Protestante kahit Iglesia ni Cristo diyan? Ha? Asan? Meron ba silang kasama na nagbuhis buhay para sa pananampalataya? Kaya ingat kayo mga kapatid. Ha? Ingat kayo nito mga propaganda nila laban sa atin. Tuloy natin.
Ang Antikristo, mga kapatid, ay pumaslang ng napakaraming Kristiyano at inamin nila ito at humingi pa ng tawad sa publiko. Ang Antikristo, mga kapatid, is a persecuting power. Number nine.
Okay. Dito muna tayo. Dito muna tayo. Oh. Ah, inaamin umano. Inaamin umano ng uh, Simbahang Katoliko. Una, mali at misleading yung sinabi na inaamin ng Santo Papa. Ipakita ko ang dokumento mga uh, kapatid. Uh, inilabas ito sa taong two thousand. Ito po ang nakasulat sa dokumento. Dahil sabi niya, ang daming pinatay. O, mamaya, ituloy natin ito. E, ito ang, uh, we are asking pardon for the division among Christians, for the use of violence that some have committed in the service of truth, and for the attitudes of mistrust and hostility assumed toward followers of other religions, said Pope John the Paul the Second, addressed in the purple robes of Lent. Yun ang mabasa, pero ito, alam niyo, sinabi ng mga Sabadista, oh, inaamin na ng Papa ninyo, milyon-milyon ang pinatay. Asan yun?
Asan ang sinabing milyon-milyon? Tuloy natin.
Babaguhin ng Antikristo ang sampung utos ng Diyos. Wala nang ibang kapangyarihan sa buong sanlibutan ang nagtangkang
Oh, yan. Binago daw ang sampung utos. Mali na naman dito ang Seventh Day Adventist, no? Mali pa sila sa uh, sinabing humingi ng tawad sa publiko sa pagpatay ng mga Kristiyano. Ito'y isa sa mga argumento, propaganda ginagamit kahit ni Eliseo Soriano noon, kahit ng Iglesia ni Cristo at sa Seventh Day Adventist. So, una, kung sa- sabi nila, kundi ninyo pinatay yung milyon-milyong mga tao, eh, bakit nagsore yung Santo Papa ninyo? Naipakita naman natin mga kapatid kung ano ang konteksto sa kaniyang pagsusore. Ito, nakita ninyo, nailabas ito sa uh, balita. Ngayon, batay sa naturang uh, apology, public apology ni Pope John Paul the Second, no? May mabasa ba diha na pinatay daw umano yung milyon-milyon na mga tao? Eh, alam nyo, ang simbahang Katoliko bilang estado, dahil estado, katuparan sa Daniel two forty-four na ang Diyos ay magtatag ng kaharian na hindi magigiba. Nagiging state religion ang katuparan nito, ang simbahang Katoliko. Kaanib tayo sa U N. Oh. Eh kung totoong milyon-milyon ang pinatay, eh matagal na sana itong simbahang Katoliko sinampahan ng kaso sa pagpatay ng milyon-milyon ng mga tao. Di ba sila nag-isip ng ganyan? No. Kaya, uh, eh, isip-isip naman pag may time. Okay, tuloy natin. Una, sabi ni Hermoso, eh, Hermoso Delphin, I prefer S D A than Catholic. P- pipiliin mo ba yung uh, S D A na una uh, mandaya lang? Ha? Bakit mandaya? Una, para ipalitaw na ang Santo Papa ay may Vicarius Filii Dei sa tiara. Ito inaamin ng Santo na, ng inyong inyong uh, inyong pastor na si Cesar Dizon. Dinaya ng Seventh Day Adventist ang tiara.
May isang evangelist pumunta sa Roma, sa Vatican.
Nakita nila doon yung tiara, yung korona ng Pope. At sa korona ng Pope, pinicturan niya ito. Ang picture, bit-bit niya pauwi. Nakita ng isa sa mga artists. Ang ginawa ng artist, doon sa korona ng Pope, tiara ang tawag, ang ginawa niya, nilagyan niya ng Vicarius Filii Dei para lang ma-illustrate. Wala doon sa tiara.
O see, harap-harapan na pag-amin ng pastor ng Seventh Day Adventist, pero marami pa rin na pumipili nitong kasinang, kasinungalingan ng Sabadista. Wala sa tiara, nilagyan lang.
Pero dinagdagan niya ng word na Vicarius Filii Dei. Ngayon, ito pong picture na ito, nilagay sa query column. Question and answer ito sa Mystery Magazine. Ang tanong, meron bang original picture ng, ng, sa tiara ng Pope na merong Vicarius Filii Dei? Ang sagot po ng Ministry Magazine, mayroon ipinadala na ang term na ginamit nga nila ay dubious picture of tiara.
Yan. Nagpadala ang manggagawa ng Seventh Day Adventist na dubious tiara. Alam pala nila yon. Pero kahit alam nila yon, yung kasinungalingang ito, mga kapatid, ay palaging inulit-ulit at ginagamit na propaganda ng mga Sabadista. Tuloy natin.
Bakit dubious, kapatid? Ang kwento ganito. Years ago, merong isang evangelist nag-secure ng pictures of tiaras of the Pope. Ang ginawa ng artist nito, number four, inattempt niya, ginawa talaga niya. Nag-re-illustrate siya. Yun ang purpose niya. Na mayroong pangalang Vicarius Filii Dei. <clears throat> Just for illustration. Pero sa pag-illustrate niya, di nagustuhan ng General Conference o ng magazine. Kasi ang picture altered. Anong ibig sabihin ng altered? Dinagdagan. Hindi na yung original. Nabago ngayon. Sinadmit niya ito. Ang ginawa ng magazine, ng Ministry Magazine, I would say, nagkaroon sila ng personal examination sa tiara, picture. Kanilang dinesisyonan, failed ito. Hindi karapat-dapat. Bakit? To disclose sa picture na may Vicarius Filii Dei. Kasi wala naman talaga sa picture. Na ngayon, hindi natin yan inilalayo, mga kapatid, ha, mga kaibigan. Hindi po natin yan itinatanggi.
Yan, hindi nila itinatanggi na ginawa pala yon ng Seventh Day Adventist, mga kapatid.
So ayan po mga Curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.